Masarap na, masustansya pa, at higit sa lahat, budget-friendly pa. Kaya kung gusto mo ng tipid ulam pero masarap, panoorin mo ito. Pindutin mo na rin yung uh, subscribe button kaibigan para connected na tayo. <laughs> Start na tayo kagad. Ito ang uh, ilan sa mga ingredients na ating gagamitin. Ayan. So, nagpainit na ako ng kawali at uh, start na tayo. Magigisa tayo ng uh, bawang. Yun. Okay, pag okay na yan, isunod na natin yung uh, sibuyas. Okay? Ayan. At uh, okay na rin yan. Isunod na rin natin yung uh, dalawang kutsarang uh, bagoong alamang. Ayan. So, lulutuin lang natin saglit yan ng mga isa, dalawang minuto. Okay, pagkatapos yan, isunod na natin yung ating kamatis. Ayan, pulang-pula yung kamatis natin. Maganda daw ang kamatis sa katawan eh. Pampakinis ng balat. <laughs> Sana all. Okay, pag medyo malambot na yung kamatis, yan, pwede na natin isunod yung ating hiniwa-hiwa kaninang sigarilyas. Yan. Idagdag ko nga pala yung okra. May natira kasing okra dyan. Eh, sayang din. So, isinama ko na, hindi naman magre-reklamo yan. Naglagay lang ako ng uh, Magic Sarap. Medyo maalat na yung bagoong, so konti lang yung Magic Sarap na ginamit natin. At uh, tayo dito ay uh, maglalagay ng uh, konting tubig para hindi matuyuan yung ating niluluto. Pero nasa sayo na yan ha. Kung uh, gusto mo medyo uh, may sabaw-sabaw ng kaunti, okay lang naman din. Ayan. Okay. So dito ha, tatakpan natin ito ng mga five minutes sa mahinang apoy lang. Ayan. So after five minutes, eksakto. Ganun lang kasimple, ano? At uh, kadaling uh, lutuin ito, pero siguradong mapaparami ka ng kain na naman ito. <laughs> Ang sarap nito, guys. Subukan ninyo. Okay, ayan. So, eto na nga. Ready to serve na ang uh, pinakasimpleng ginisang sigarilyas with bagoong alamang. Yun. Sana nagustuhan mo ang uh, simple at uh, murang recipe na ito, ano. Kaya para sa iba pang mga murang recipe, mag-subscribe ka na. Uh, budget-friendly recipe dito lamang sa Panlasang Ilocano. Maraming salamat.